Hello mga kababayan, uh, magandang araw po sa inyo lahat. Kumusta po ang lahat? Uh, ito muli po si uh, Oragon Kanoy. Uh, humingi po ulit ulit ng pasensya sa inyo, sa lahat po ng <laughs> subscriber ko. At ngayon lang po ako muli nakapag-upload uh, ng uh, video. Medyo uh, inabot po tayo ng matagal-tagal. Siyempre, three weeks yata na naman, di ako nakapag-upload mga idol. So ito, nanonood ako nung uh, live kanina ni ano ni uh, ni Paul, yung kay uh, Mang Eli, ah uh, Mang Eli. Oo, mga idol. Ah, hindi na daw siya makakasama. Alamin natin kung bakit mga idol. So mga idol, ito yung ano, yung uh, L B C na pinadala ko sa Davao. Bali nung ano to eh. Ano ba ito pinadala? Pick up date June, June eighteen. So June eighteen mga idol, ngayon. So dito sa tracking, tinrack ko ngayon ay nandun na po sa Maynila. Ayan. Ayan po, dito na sa Maynila mga idol. Ayan oh. So andun siya na sa uh, ano yan? Uh, L B C warehouse sa Maynila.
Natin manood ng ating live tanghali.
Ayun na, kung konti mga idol. So ngayon po ay September na. So July, August, o pa three months na mga idol, pa three months na mga din yung ano, yung uh, box natin na pinadala. So ngayon mga idol, nagtataka kayo, nandito ako ngayon sa bahay. Ngayon po ay weekdays, may pasok po ako, umuwi lang po ako kasi uh, first day ng anak namin ng miss ko na pumasok sa school. So ito yung uh, unang araw niya na pagpasok sa school. Saka excited din kami kasi uh, birthday din namin na magkaroon ng anak na uh, ito uh, papasok ng uh, school dito sa Canada mga idol. So ito yung unang beses namin. Uh, excited kami kanina. Pinasakay namin siya dito sa bus. Buti na lang nakikooperate siya. Okay naman siya sa pagsakay sa bus. Kasi po dito may bus po dito sa Canada mga idol. Uh, para sa mga uh, estudyante. Kung gusto mo magpa-pick up ng bus, mas maganda po kasi mga idol, pinag, pina-set namin ng ganun kasi nga uh, kami po ay parehas may trabaho. Uh, sa ngayon po okay naman siya. Sumakay siya ng bus pero sin- pumunta kami sa school, sinundan namin yung bus para makita namin yung reaction niya doon sa school kung okay ba siya o hindi. Ayan. So ngayon mga idol, medyo tahimik tong bahay, wala, wala si baby. Ayan. So nag-iisa lang kasi mga idol yun. Kaya po hindi ako gano'n nakakapag-upload kasi dahil po nga po sa trabaho ko, busy-busy po kami dito sa farm ko. Uh, kasi nga po summer, ganun po talaga pag summer mga idol dito sa Canada, talagang grabe. Yun nga, yung nakaraan, kung nakikita nyo sa pool, yung mga, mga ginagawa ko, yung swimming pool. So, madami, madaming uh, pinagkabisyahan ngayong uh, season ng summer dito sa Canada mga idol. Talagang madami-dami. So, pero hindi pa rin tayo man mga idol nakakaano, nakakapag, uh, nakakalimot sa ating, uh, you know, sa pagtulong, lalo na pagsuporta dito kay, uh, kay Pugong Biyahero at sa buong uh, P B team. So ayun mga idol, sila Paul, wala na yata si Mang Eli, hindi na makakasama sa kanilang video.
or sa pagbablog. Pero alamin natin dito mga idol kasi para malaman natin kung ano talaga yung uh, uh, istorya.
Kung bakit hindi po, no, kung bakit hindi po namin na makakasama si Kuya Eli. So, siya po ay nagpaalam na sa team. Eh, dito nagpaalam na si Kuya Eli. So, hindi na siya makakasama sa team, no? So, lilipat na siya. Kaya ganun. Hmm. Ano masasabi mo doon? Uh, iwanan na tayo ni Kuya Eli.
Saan, saan siya punta? Ah, hindi na, hindi na siya masama sa atin.
Hindi na, hindi na siya sasama sa atin. Kaya dito tayo nag-live sa bahay ni Edito kasi para at least alam din po niya. Hindi naman siya mabigla. Ikaw, Paul?
Malungkot kasi hindi makakasama si Mang Eli.
Hmm.
Andun na kasi tayo sa, siyempre mahal natin ang isa't isa.
Hmm.
Parang kulang. Kulang yung ano natin, biyahe o kulitan at kung ano pa man. Kulang, parang hindi sakto o hindi buo yung team.
Hmm.
Pag ganon.
Yun kasi, no? Kasi matagal na tayo nagsasama. Tapos mawala yung isa sa atin, parang malulungkot talaga tayo.
Hmm.
Kasi saan tayo sa bundok magsama-sama, di ba?
Mm. Lalo na kayong dalawa, close pa naman kayo.
Oo. Oo.
Mm. Lagi po silang magkatabi pagtulog. Magkatabi ba kayo pagtulog?
Minsan.
Sa duyan, sa duyan kami magkatabi.
Sa duyan? Ah, okay. <laughs> Sa duyan daw sila magkatabi.
Magkatabi sila.
<laughs> Okay. Uh, ako naman, ay ikaw pala muna. Mm.
Ako ano lang, parang hindi ako hindi hindi ako sanay na wala si Ellie.
Mm.
Kasi siyempre, iba naman yung nandito si pagkasama si Ellie. Kumpleto ang team. Masaya. Tapos ano, makulit si Ellie, eh. Oo, eh, kung yun naman ang katutuwa ikasas ikakabubuti ni Ellie sa tingin niya o yun yung desisyon niya sa buhay, sa ngayon. Well, siyempre kaibigan bilang kaibigan ah, suportahan natin siya.
Mm. Ayun. So, kami naman, ako naman personal, siyempre nalulungkot ako kasi hindi na natin siya makasama. Kasi from the start, si Kuya Eli po yung naging kaibigan ko, naging kaibigan na rin nila, at nakasama namin ng matagal. So, hindi dahil kay Kuya Eli, hindi ako Hindi ko rin naman magagawa yung totoo, hindi naman namin magagawa lahat ng gawain dito sa Mindanao, dito sa bundok kung wala rin si Kuya Eli. And sa bawat pagpihit ng camera, sa bawat anggulo, nandun siya kasi siya yung cameraman. Tapos all around din siya, tagaluto, yan. Pag nainitan kami, pinapaypayan kami, no? Pag wala kaming tawag yan, pag wala kaming higaan, mag-aasikaso rin siya. Pag wala silang duyan, maghahanap si Kuya Eli ng, ng dahon ng saging para itaklob sa mga katawan namin.
Dahon.
Mga ganun ba? <laughs> Kasi nga namumundok po kami. Tapos pag wala kaming ano, pag wala ba kaming makain, si Kuya Eli yung mga nga, mangunguha ng kamote. Diba?
Mm, sa ano, mais.
Mm. Mais, kahit na hinahabol na siya nung may-ari, siya pa rin yung nakuha. Tapos sasabihin niya lang, nagpaalam naman po ako eh.
Naalala ko. Naalala ko yung kumuha kami ng ano, may dala-dala siya, sabi niya, kuha tayo ng mais, nagpaalam ka ba? Hindi, nagpaalam na ako. Ko,
Ah, paalam sa puno.
<laughs> Yung pala nagpaalam sa puno.
nagpaalam doon sa puno.
Ayan, sa, sa tuwa at lungkot, lagi po namin kasama si Kuya Eli. Ayan, yung mga moment, yung pag natutulog na kami, tahimik na tahimik. Yung hating gabi natulog na kami eh, pero siya lang po yung maingay.
<laughs>
<laughs> Hilik.
Para siyang ano, parang <laughs>
Kasi may, meron po kasi kami <laughs> Paalis na nga ikaw ako, inuokray niyo pa ako. Ayan, yan kasi bakit ka aalis eh. Ayan, tapos si Kuya Eli din po yung ano, ah, taga-salo po, no? Pagka siya po kasi pinapauna namin pag mga delikado yung dadaanan. <laughs> Ano niyo po yung, na, yung video?
Panangga. <laughs> Sa laki ba naman niya? <laughs>
<laughs> Kasi na, yung video po namin noon, punta kami ng Pigasuan. Di ba yung nahulog siya? Siya po yun, kasi siya bida-bida siya, siya yung nauna. <laughs> So, nakakalungkot. So, ano yung mamimiss mo kay Kuya Eli?
Mamiss ko yung kanyang ano, yung ma-joke siya kahit sobrang pagod na pero nandyan pa rin yung katuwaan ba.
Mm. Mm.
Tapos nung unang pagpunta ninyo dito, unang punta ninyo dito sa akin, so hindi ko hindi ko talaga yan makakalimutan.
Mm. Mm. Bakit?
Dahil po ay dahil po sa inyo nag medyo nagbago ang takbo ng hanap buhay.
Mm. Oo.
So kapag wala din si Eli doon nga kasama mo, hindi siguro nila hindi hindi ta, hindi hindi siya hindi hindi kayo makapunta dito sa amin.
Totoo.
So buti na lang nagkita kami ni Eli doon sa kanilang simbahan.
Mm. Mm.
So, kinabukasan ay nagpunta kayo doon sa bahay.
Hmm, kinindatan ka lang niya.
Hmm. Nakita, ano, ano, ano?
Kinindatan ka lang gano'n?
Kinindatan, kidhat.
Ganon?
Mm.
Ewan ko sa simbahan kasi hindi, hindi pa, hindi pa kami nagkilala eh.
Hmm. Mm. So, paano ka niya in-approach?
Nagkanta ako doon.
Hmm.
Simbahan nila.
Mm.
Pagkatapos, nag, nagkamayan kami.
Eh.
Kamayan.
Eh, kinilig ka.
Medyo. <laughs>
<laughs>
Joke lang. <laughs>
Oh, tapos?
So yun, kinabukasan ay nagpunta na kayo dito sa bahay.
Mm.
So,
Sinabi niya na puntahan ka?
yun, yun na nga time, nagpunta na, nagpunta na kayo sa bahay.
Ah,
Mm, ayun oh. Two twa twenty twenty-two.
Tagal na yun.
twenty twenty-two po, ah, kasama pa namin si P B Team Noy noon.
Hmm.
So, si Kuya Eli yung nag-ayos sa kanya, nag nagbili ng damit, nag-ayos ng buhok niya, pati pagme-makeup kasi nga dadalhin namin siya sa mga tindahan ng mga bombay. Si Kuya Eli yung lahat ng gumawa nun para sa kanya. Yan, kulang na nga lang paliguan siya, eh, gano'n. Yun, so ang mami-miss ko kay Kuya Eli siyempre yung kakulitan niya. Tapos palagi siyang 'pag tumawa open lahat ng ngipin niya. 'Pag tumawa talaga siya yung tawang-tawa siya, yung bigay todo kung tumawa. Tsaka ano siya, ah, kahit pagod na parang sila, kahit pagod na sila, sige lang. At tsaka yung yung isa sa mga gusto kay Kuya We Kuya Eli ano siya, kwela. 'Pag sinabi mo sa kanya, "Dai ito yung gawin mo." Gagawin niya yun, 'di ba? Yung mga damit-damitan, siya talaga yun. Yun yung passion niya, eh, yung mga mag ano mag, ah, bababa babai babaihan, yan siya yung gumaganyan-ganyan. Passion ni puya ni Kuya Eli yun, magaling siya doon. Hmm. Tsaka ano, ah, ang pinakagusto ko sa ugali ni Kuya Eli ano, yung kulang, yung bang ano yung kahit na pagod 'no, di mo makikitang magagalit.
Cool.
Cool lang siya, smile lang siya. Pakiki pakikita niya lagi yung magagandang ngipin niya, yung thirty-six, thirty-six. Pero yung katawan niya po forty, forty, forty. Gano'n. So, pasensya ka na Edito, so hindi na natin siya makakasama, gano'n talaga ang life, so
bakit eh? Ano nangyari?
Ha? Akala ko ba nagpaalam na sa inyo?
Oo nga.
Hmm. Sa'kin kasi Nagpaalam naman siya pero syempre, ah, dahil ako yung presidente ng P B team, so nakakalungkot talaga. Pero kung ano man po yung desisyon ni ano, iginagalang po namin. So, from now on, so madadagdagan na po yung trabaho ni Edito. Pasensya ka na, Edito, ha.
Ayos lang.
Madadagdagan yung, kasi may kanya-kanya po kaming trabaho. So madadagdagan po sa kanya. So yung mga package po itatambak namin sa kanya. <laughs> Joke lang po yun.
So ayan mga idol, uh, ako po yung uh, humingi ulit sa inyo ng pasensya at uh, maraming maraming salamat po sa panonood nyo, sa mga nanonood sa akin, kay uh, Sir Rolly, uh, magandang uh, araw po sa inyo. Uh, kayo po ay lagi nandyan sa aking video, nagko-comment. Maraming maraming salamat po. Shoutout po sa inyo. At saka sa... Hindi po ako magpa-promise mga idol na makapag-upload ulit mamaya o bukas sa mga lawa. Pero sikapin ko ngayong darating ng winter kasi palamig na rin po dito. Pero may araw ngayon, maaraw mga idol, maaraw ngayon. Medyo maganda yung panahon. Pero sikapin ko po na makapag-upload na ng palagi kasi medyo less na po yung uh, gawain sa labas. Ayan. So ayun mga idol, uh, muli po maraming maraming salamat and God bless you all. At uh, suportahan po lagi natin si uh, Pugong Biyahero at ang, at ang kanyang buong team na nagbablog or tumutulong sa ating mga kapwa dyan sa Pilipinas, lalo na po yung mga katutubo. And shoutout po kay Ren Vlogs, ayan mga idol. Salamat po and see you po sa aking susunod na upload. Bye!